JDM number 1. Ayan, nandito tayo sa Suzuki Jimny ngayon. On the way tayo sa meet up place. Kita nyo naman yung camping gear natin. Yan. Punong-puno yan dyan sa likod. Alam mo naman ako, travel light. Kaya Jimny-Jimny tayo. No? Tsaka syempre ito pinaka capable na off-road vehicle, no? The best 4x4 by far. <laughs> Land Rover pala yun. Hello, parang ganyan, no? Jimny. Na naka-Falken tires, ganyan. Subok na sa camping to, guys. Yan, oh. Ilang beses na ako nag-camping na pretend camping. Pero eto mga makakasama natin, mga hardcore na campers yata to. <laughs> Hindi katulad namin ni Jojo na ano lang, kunya-kunyarian lang. So, tignan natin. Let's hope for the best. Ayan, magka-camping tayo with our friends from Falken, Drive Plus, Atoy Customs, Ravenol. Ayan. The same guys that brought you Drift Masterclass. Ngayon naman, susubukan natin ang Falken Tires sa mundo ng kabundukan. Okay? Right, so let's go! Let's go! Sa pag-usbong ng camping, overlanding, tsaka lubak-lubak driving in general sa Pilipinas, ang number 1 tire company sa buong mundo ay nag-release ng kanilang latest offerings in all-terrain tires. Ang Falken Wild Peak AT4W tsaka ang Falken RT01. Gamit niyang dalawang yan ang latest off-road advancements sa tibay, traction, and versatility ng Falken. Bale, etong mga to ang state-of-the-art pagdating sa off-road tires para sa inyong mga SUV, pickups, o kung anumang off-road machine na pwede nyong dalhin kahit saan. Sa bundok, sa putikan, sa lubak-lubak, kahit sa Mars. O kaya kung gusto nyo, kahit sa mall lang dahil di tulad ng ibang off-road tires dyan, tahimik tsaka komportable itong mga to.
Sabi ko sa'yo eh.
So quiet and comfortable. Kayo, kinabahan ka ba? Kinabahan ba kayo?
Hindi.
Nung tinesting namin sa launch, parang mas gumanda pa nga yung ride ng sinakyan naming pick-up compared sa stock. Aba, mas less tagtag, ganyan. And surprisingly, mas makapit on wet roads kahit yung tread niya mas hardcore kung titignan mo.
So yung Wild Peak may highway tread, may 84. Tapos dyan kung medyo mas hardcore ka ng konti, Wild Peak RT01.
Ngayon naman, itatry natin sa actual na camping mismo ang mga gulong na ito. Yung mga may tawid sa river, may malalalim na lubak, tsaka matatalas na bato. O tara, meet up na natin ang mga friends natin for some off-road action. Let's go!
So ito yung Jimny natin, ano? So ito Wild Peak din. Tignan natin kung uubra to sa mga gnarly trails. Ayun, ano? Huwag lang tayo tatanga-tanga. I think will be good. Ayos ba? Ako na una. Kasi baka palubugin mo yung tubig eh.
Sige, go!
Ayos ba, Paps?
Ayos, ayos, ayos. Gulat na nga ako eh.
Oo.
HT gamit mo dito, no?
Highway, highway lang yan. Yung basic, yung pinaka-basic na Wild Peak.
Na Wild Peak.
Tayo nagpapa-wild dyan eh. Pag tag-ulan na, oh shit na tayo dito. So, syempre kailangan natin mas hardcore na gulong. Pero ngayon, it's a piece of cake. Ayun, first stop over, UCM Country Club kasama si Papi.
<laughs> Hello, hello.
Pangalan mo, sir?
Carl, Carl.
Sir Carl. Oh, yun. Siya may-ari ng lahat ng to, tsaka yung mga ATV na ganyan. No? So pag bumili ka daw ng ATV na gano'n, pwede mo i-park dito. Para pwede mo ipasyal dyan sa mga river-river, sa Daraitan. Ganda rin. Pwede na ako rito eh. Oh. Yun, oh.
Bali mga ganyan yung mga tatawirin natin, guys. Let's hope for the best. Mga bato parang ganyan ang kataas. Siyempre yung clearance natin, gadangkal. No? So kaya pa natin yung mga bato na ganyan. Kano ba isa niyan, sir?
Mauna na kami.
So, starts mga 4x4, mga 300,000.
O yun. Tapos free membership na rito.
Yes.
For how many years?
For 1 year, renewable naman siya. On your first year, free membership.
Ah, yun. So pag Jimny-Jimny lang, pwede mag-camping dito, okay lang.
Pwede. Yes, lahat, kahit ano.
Ayan. Anong tawag ulit, sir, sa lugar?
<laughs> UCM Country Club.
UCM Country Club. Sa Daraitan. Daraitan?
In Tanay.
Tanay. In Tanay. Google nyo na lang. Bala kayo sa buhay nyo. Maligaw kayo. Mas masaya.
Okay, thank you.
Thank you, brother.
Thank you, ingat.
And we are here. What a successful drive. Oh, chill-chill lang. Oh.
Oh.
Easy. Dito po mark sa ano, puno ng aratilis para hindi matunaw yung mga baon nating kung ano-ano. T3, Wild Peak, all terrain.
Silong muna tayo. Set upin ko muna yung start.
Yung sa atin, halos normal tires, highway tread.
Set up ko muna yung start. Di pa nga alam eh, kasi na kay Jason yung form eh.
Dito kay Sir Tonton, yung best of the best, 84W, the latest and greatest.
De?
May mga balahibo pa. Ganda ng mags, oh. Anong tawag sa mags na ganyan?
Ano yan? Rota to.
Parang pang Honda Civic ah.
Oh, di ba?
Pero na-experience ka na bang maflatan sa ganyang kanabli na tires?
Para sa off-road, ay, dito sa mga ganyan, yung ganito ko na Falken RT01, basta't yung 10-ply, LT.
Oo.
And then yung may mga iba, yung mga passenger rated, kaya, pero syempre mas may precaution lang kasi yung LT tires, talagang ang tibay niyan.
Ano ba sabi LT?
Light truck. Yung LT, ito yan, kunyari, ito yung goma, di ba?
Light truck.
Pag tinuhod mo yan, diretsong ganyan pa rin yan, gumano lang konti.
Ah, lulumul.
Pero pag hindi LT, pag niluhuran mo ng yung goma, gumaganon.
Lubog.
So mas malambot yung ply niya na mga ano,
So, yun yung mas komportable yung gulong.
mas komportable. So ito yung mga tipong magka-camping car mo to, ito yung pang medyo heavy duty mo, RT01.
LT ka. LT yan.
LT to.
Okay. May LT version pala. So, kung hardcore kayo, LT. Si Papiton, ang suspension king ng mga 4x4. Yung mga matatagtag na ganito, Inaayos niya, ginagawa niyang komportableng ride. Yan, kita nyo, mukhang war car, no? Sarap sakyan yan. Ang tanong, Jason, saan tayo tatae?
Doon sa ilog.
Yes! <laughs> One with the world! <laughs>
Napakaganda dito sa campsite na tinatawag na La Parisukat. Mga 2 to 3 hours away lang yan from Metro Manila, depende kung saan ka manggagaling. Fresh air, the beauty of nature, ayan oh, may mga animals pa oh. Tapos may pasamgyupsal na baon nila Papi Tonton and Madam Denden. Perfect siguro kung may cold drinks, kaso nalimutan naming magbaon ng ice.
So babalik tayo sa pinanggalingan natin, pupunta tayo sa sibilisasyon para maghanap ng yelo. Tama? Oh, ayan si Jason, oh.
Oo, tama yan. Tama yan.
Okay, let's go.
May iba nare-relax sa camping, may iba naman mas trip ang driving. Mas maganda syempre pag nag-e-enjoy ka sa pareho.
Dapat adventure minded. Huwag niyo sayangin yung gulong niyo, guys, mag-adventure kayo. Diba?
Anyways, pag naubusan.
Pag pumunta ka naman sa mall, adventure na rin yun eh.
Sa utak mo.
Oh, sa utak ko.
Ah, idol ko eh.
Ito ba yung tinawid nating river crossing kanina o parang iba to?
Oh, baka to.
Ito parang pareho lang eh. No?
After about 30 minutes of driving, napapansin namin na may something wrong. Dapat nasa main road na kami. Ang alam namin, pagtawid ng river, isang liko na lang tapos dapat dire-diretso na. Pero parang hindi pamilyar yung dinadaanan namin. Para kasing magkakamukha yung mga daan, magkakamukha yung mga river crossing, tsaka maski yung mga halaman magkakamuka. Yan ang hirap pag nasanay ka kaka-Waze. Eh medyo walang signal. Mabuti pa gamitin natin ang old school navigation style bago maimbento ang Google Maps.
Dire-diretso lang yan.
Saan ang Marilaque, boss?
Sa highway na yun.
Dire. Po!
Pag dumating sila ng Barangay Tinukan, malapit na yung Marilaque.
Diretso lang to.
Barangay Cuyambay pala.
Diretsuhin ko lang po.
Oh, dire-diretso lang po yan. Paglabas nyo niyan, highway na po yan.
Ah, wala nang tawidan ng ilog.
Wala na.
Oh, okay ah.
Isa, dalawa.
Ito ah.
Tatlong ilog na lang lalabasan niyo.
Sabi mo walang tawidan eh.
Tatlong ilog na lang yan.
Tatlong ilog na lang. <laughs>
Pero maliliit lang yan.
Kaya ko ah.
Kaya yan. Kaya-kaya ng sakyan mo yan.
Ayan, nakita mo oh.
Oh, tignan mo yung mga gulong mo. Oh, lalaki, di ba?
JDM number 1.
JDM number 1.
Yun.
Yan.
Thank you.
Kaya yan. Sige.
Okay.
Diretso lang.
Mga manananggal, meron ba tayo dyan?
<laughs> Wala tayo dyan.
Wala, wala. Mga mababait nandito, no?
Oh, hindi ka na masaya.
Wala pala.
Hanap tayo ng mga manananggal ng lakas. Sa Quezon Avenue.
Ng ano?
<laughs> Natanggalin ng lakas natin. <laughs> Yung papa natin stuck sa Quezon City, di ba?
Nasa
<laughs>
GPS talaga to?
Gigil na, oh, may GPS yan eh. Ano yan?
Ah, talaga?
May Waze yan eh.
Kanina pa galing, ano, galing Marcos Highway, wala pang ano yun eh.
Walang update. Hindi. Dito tayo. Ay, ganda oh. Dito tayo, dito tayo.
Sure ka?
Oo, oh, wala naman tayong choice eh. Kasi galing tayo dun. <laughs> Process of elimination lang yan.
Ewan ko ba kung bakit naliligaw pa rin kami, eh ang simple-simple lang naman ng mga sinasabi ng mga pinagtatanungan namin.
Hindi po kayo maliligaw dyan, basta dire-diretso lang.
Dire-diretso lang.
Talagang as in, ano, dadaan po kayo ng ano, ilog. Ang huli niyong madadaanan, medyo malawak na ilog.
Sige, okay lang.
Pero mababaw po, kayang-kaya naman.
Sige.
Okay, game.
Medyo
Thank you.
Ah, galing.
Hindi, dun tayo. Didiretsuhin na nga lang natin. Sabi nung man.
Yung tubig? Wala na pa. Ayun. Ah, Ravenol number 1.
Ravenol number 1. Oy, shout out. Pwede kayo magpa-change oil sa Auto Plus, sa Drive Plus, sa Ravenol gamitin mo, di ba?
Oo. Oo nga eh.
Boss, isa po.
Hello. Ayan, nandun na naman si Kuya. Kuya, sabi mo dire-diretso lang.
Grabe guys, 3 hours na kami nagda-drive. Ang laki pala ng Pilipinas. <laughs> Hindi na uubos yung mga rough road tsaka rivers.
Hindi pala dire-diretso lang yung Tanay, no?
Oo, hindi pala dire-diretso.
Dire-diretso lang kami pero bakit ganon? Parang dito yung una naming pinagtanungan ah.
Sabi mo, niligaw tayo.
Try nga natin uli.
Bossing! Wala naman!
Ano po yun, sir?
Sana bumalik daw sa Marilaque Highway.
Ay, doon po ang Marilaque Highway.
Wala man daan.
Straight po yan, tatawid po kayo ng ilog, last ilog, tapos may dalawang humps na ganon.
Humps?
Opo.
Kakanan kami.
Dire-diretso lang naman po. Opo. Yung Marilaque.
Kakanan.
Marilaque Highway campsite po.
Oh.
Hindi, Marilaque Highway talaga.
Ay, dire-diretso lang po.
Last na tawid, kalsada lang yon. Kalsada, rough road.
Oo.
Tapos makarating kayo sa semento, kakanan na kayo. Ngayon kung kasi sigurado magiging alanganin, pagtanong kayo uli, ang sabihin mo lagi, Marilaque Highway.
Oo. Marilaque Highway. Okay.
Pabalik kami ng Maynila.
Okay.
Oh, <laughs> lagi niyo tanungin yon.
Ayun.
Huwag ninyong alisin yung pabalik ng Maynila.
Alam mo na. Oo.
Sige.
Pagdating niyo doon sa pinakadulo, Batangasan kung tawagin din nila dito yun.
Yun, Batangasan.
Tramo na naman uli.
Kumanan, pakanan na kayo.
Sige.
Papunta na ng Cogeo yun.
Sige, sige.
Antipolo ng Cogeo, Antipolo.
Alam na namin yon pagka may highway po.
Okay.
Masinag.
Alam na namin yon.
Alam na natin yung Masinag eh.
Opo.
Oo. Okay.
Yun na yun. Pero basta huwag kayo mawala. Magtanong lang kayo, magtanong.
Sige.
Magtanong.
Sige. Okay.
Thank you po.
Ano?
Thank you.
Thank you rin. Parang kilala ko na to si Kuya. Nakikita ko na.
Ramon Bautista for President.
Ha? Parang malay mo, ano na ako, nakapalo na yata ako sa'yo eh.
Ay, thank you.
Oo.
Oh, sa tingin ko nakapalo na ako sa'yo.
Follow niyo ako, Ramon Bautista Channel.
Wala lang yung cellphone ko. Oh.
Binibidyo ko ha.
Kasi nakikita na kita eh.
Thank you, boss.
Oh, kilala ko na.
Kita mo?
Ano pangalan niyo, kuya?
Ah, Lance Barbitso naman ako doon sa Facebook ko.
Lance. Shout out kay Sir Lance.
Sa FB. Pero alam ko nakapalo na ako sa'yo eh.
Oo.
Salamat po.
Oh, alam kasi mukha mo nakikita ko. Pare-pareho lang tayo.
Kilalang kilala ka. Oo, yan.
<laughs> Pero sa bayan kami ng Tanay.
Tingnan mo yan.
Ayun lang katropa namin, kapatid yung nandito.
Sampaloc. Sige. Salamat, sir. Napakaganda ng lugar ninyo.
Sige, basta ganun lang gawin nyo. U-turn na lang.
Thank you. Ikaw ba, tinandaan mo sinabi niya? Ako nalito ako eh.
Ako din.
Pucha. <laughs>
Idaan na nga lang natin sa montage para nasa tamang daan tayo uli. Cue music!
Okay, Sampaloc, Tanay. Nahanap na rin natin ang papunta dito sa sibilisasyon.
Kulay po. Ay, si ano din artista.
Okay. Hello. Bili tayong yelo. Hey, let's go. Scotch Brite tas yelo. Pucha, baka makalimutan na ng yelo. Yun yung mission natin dito.
Saan tayo makukuha ng yelo?
Ayun. Ang yelo.
Actually, nag-aalala na ako sa inyo eh.
Nag-aalala na sila at baka nawala na kami. Pero madali na pabalik sa camp galing sa main road. At syempre, on time kami para sa barbecue.
The real fun begins. Camping check.
Oh.
Ano bang mga basic gear na camping kailangan pa mga overlanding na katulad nito?
Isa sa mga pinaka-importante, syempre, mosquito patch.
Mosquito patch, okay.
Mosquito patch. Well, ano lang, cooler, power bank,
Ayan, mosquito patch. Cooler, cooler.
Okay.
Cooler, power bank, what else? Food, camping, camping, no? Camping ang sinasabi mo, no?
Oh, camping. Oh, to lights na sa ulo natin, di ba?
Oh, yes, ilaw.
Oh.
The best, ano, the best kung may sat phone talaga kayo. Or Starlink.
Okay. Oh, Starlink. Ito yung source ng internet natin.
Starlink, oh, Starlink kayo. Oo. Tapos, syempre, maganda at komportable na, ano, na rooftop tent or whatever na, ano, kung paano man ang diskarte niyo kasi iba-iba diskarte natin eh.
Oh, ito parang anong tawag dito sa ganito?
Tawag dito is 270 degree na awning.
Hello po.
Ay, si Sir Atoy.
So from gilid hanggang likod. Ayan.
Oh, may mosquito proof to.
Ito, saan matutulog dito?
Dito, within the floor na kasi ano eh, parang magsiset up na lang dito eh.
Ayun, oh.
Tapos yun.
Siyempre,
Eh, di lamok. Paano yung lamok?
Ha?
Falken na gulong.
Paano yung lamok?
Ano pa nga dapat magbulang?
So, ang katabi mo, gulong.
Hindi, sa side. Pwede naman sa side. Gilid oh.
Ah, luwag ah.
Yun.
Pwede dito oh.
Luwag din.
Dapat pala makuna natin to para ano.
Buksan mo. Ayun oh.
Oh, may mga pinto dito.
Ah, ito yung pinaka-entrance. Tapos electric fan ka. Gusto mo yung aircon? Yung aircon pa nga eh. Kasi pag sinarado mo to, oh, kahit pa paano,
Oo.
Aircon ng kotse.
ano.
Pero paano matutulog yun sa ano?
Buksan mo. Bubuksan mo yung pinto, buksan mo yung makina.
Ayan.
Patay ka sa carbon monoxide. <laughs> Ito ka sa tambucho matulog. So, yun guys, na. Camping-camping din para masaya. <laughs> JDM number 1. Tulog time. JDM number 1. Dito tayo sa tent. All we need. May electric fan tayo. That's all. Ayan, may view yung tent natin. Shout out sa Mother Nature. Tulog na tayo. JDM number 1. Umaga na guys. <laughs> We made it through the night. Jingle muna tayo.
Equipment check. Meron tayong tent. Ito yung mga upuan natin. Ang katutak na cooler. May Gatorade, may konting beer. Electric fan from Fusion. Shout out sa Fusion. Sobrang haba ng buhay na itong battery na ito buong gabi. Hindi pa namamatay. Tapos may mga 2 bars pa. Sleeping bag from back in the days. At syempre yung Jimny natin na sobrang solid. Kasi marami to eh. May kumot ako, may mga ilaw ako. May tissue tayo. Yung emergency alcohol natin. Yan. Technique namin ni Jojo yan pag jumejeps. Alcohol, alcohol sa puwet. Ganon. Yung mga banana pa tayo dyan, ano nalalaman, no? Extra clothes, you know. Basic, basic lang. Basic, basic lang. Toothbrush. Toothbrush tayo. May toothpaste dyan. Kung ghetto style kayo, yung mga natirang toothpaste ng ibang turista, gamitin nyo. <laughs> Sabon. Oh, ayun. Ganun ginagawa namin ni Jojo. <laughs> Okay. Brush nga tayo. Tapos ang pinaka importante pala sa lahat, itong yan, itong brief natin. Medyo bacon na, pero komportable yan guys. Yan, parang basahan na. Parang masarap suotin yan guys. So may kasabihan po tayo na ba't pa tayo magbibrief ng bago kung pwede namang ipambili ng pyesa ng Evo. JDM number 1.
Back up na kaming mga quick escape happy campers, feeling refreshed sa positive and fun energy ng Mother Nature. May take home pang masasayang memories and good vibes. Time and time again, yan talaga ang feeling kapag nag-explore ng mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Masarap talaga mag-unwind lalo na kung inaalala mo lang kung ano ang mga babaunin mo sa campsite. Yung hindi ka kinakabahan sa kahit anong terrain o adventure ang pasukin mo, lalo na't alam mong solid ang sinasakyan mo. Kahit maligaw ka pa. Yun pa nga minsan yung nagdadala eh. Kaya try nyo rin to guys with your family, loved ones, pwede rin solo. Huwag puro trabaho, unwind, unwind din. And with that, salamat sa pa-experience sa aking mga camping friends from Falken Wild Peak Tires. JDM number 1.
So, yun guys, ang Falken Wild Peak 84W tsaka RT01, no? So, hindi tayo basta-basta bumabase sa tread pattern, although maganda ang tread pattern nitong mga gulong na to. Makapit, maganda sa acceleration, tahimik, komportable ang ride. Siyempre, ang grip on road tsaka off road, number 1. Falken number 1! Ayun oh.